Tatlumpung taon matapos ang isang nuclear holocaust na sumira sa kapaligiran, binagtas ni Ellie ang mga kaparangan ng dating Estados Unidos sa paglalakad. Nakasuot ng salaming pang-araw at mga sira-sirang damit, nagpapakita siya ng kahanga-hangang kakayahan sa kaligtasan at pakikipaglaban. Sa kanyang paghahanap ng tubig, napadpad siya sa isang sira-sirang bayan na kontrolado ng isang warlord na nagngangalang Carnegie, na naglalayong dominahin ang mga tao gamit ang isang coveted book na hindi pa natutuklasan ng kanyang mga tagasunod. Nakipag-trade si Ellie sa lokal na tindero, na kilala bilang engineer, para i-recharge ang baterya ng kanyang portable music player. Sa isang town bar, nakaharap niya ang isang gang ng mga bikers na umatak sa kanya, na mabilis na natalo silang lahat. Humanga sa katapangan ni Ellie, inalok siya ni Carnegie ng posisyon sa kanyang hanay, ngunit tumanggi si Ellie. Napagtanto niya na marunong bumasa at sumulat ni Ellie, iginiit ni Carnegie na manatili siya sa gabi habang may bantay. Ang bulag na mistress ni Carnegie na si Claudia ay nagdadala ng pagkain kay Ellie, habang inutusan ni Carnegie ang kanyang anak na si Solara na akitin si Ellie, ngunit tinanggihan niya. Napansin ni Solara ang pag-aari ni Ellie ng isang libro at, bilang tugon, pinagsaluhan niya ang kanyang pagkain, binibigkas ang isang panalangin ng pasasalamat bago sila kumain. Kinaumagahan, narinig ni Carnegie na inuulit ni Solara ang panalangin sa kanyang ina at napagtanto niyang si Ellie ay may librong hinahanap niya, isang Biblia. Tumakas si Ellie. Ngunit hinarap siya ni Carnegie at ng kanyang mga alipores sa kalye. Nang tumanggi si Ellie na ibigay ang aklat, inutusan siya ni Carnegie na patayin, nagkaroon ng labanan at hindi nasaktan si Ellie. Ngunit maraming mga alipores ang namatay at nabaril si Carnegie sa binti. Naabutan ni Solara si Ellie at dinala siya sa supply ng tubig ng bayan, umaasang sasamahan siya. Ngunit nakulong niya ito sa loob at nagpatuloy na mag-isa. Nakatakas si Solara at tinambangan ng dalawang bandido na nagtangkang gumahasa sa kanya. Ngunit muling lumitaw si Ellie at pinatay sila. Sa pagpapatuloy patungo sa West Coast, ipinaliwanag ni Ellie ang kanyang misyon tungkol sa huling natitirang kopya ng Biblia. Dahil ang lahat ng iba pang mga kopya ay sadyang nawasak pagkatapos ng digmaang nuklear. Sinabi niya na siya ay dinala sa aklat ng isang tinig na nagtuturo sa kanya na maglakbay pakanluran patungo sa isang lugar na ligtas at tinitiyak na siya ay poprotektahan at gagabayan sa kanyang paglalakbay. Sa isang liblib na bahay, sina Ellie at Solara ay nahulog sa isang bitag, ngunit nagawa nilang mapawi ang mga hinala ng mga residente, sina George at Martha, na nag-imbita sa kanila para sa tsaa. Napagtatanto na sina George at Martha ay mga kanibal, sinubukan nina Ellie at Solara na umalis nang dumating sina Carnegie at ang kanyang mga tauhan. Sa sumunod na shootout, sina George, Martha, at marami sa mga tauhan ni Carnegie ay napatay at sina Ellie at Solara ay nahuli. Nagbanta na papatayin si Solara.
Pinilit ni Carnegie si Eli na isuko ang Biblia bago siya barilin at iniwan siyang patay, umalis kasama ang kanyang caravan. Nakatakas si Solara, sinira ang isang truck gamit ang isang hand grenade at nagmaneho pabalik upang hanapin si Eli. Dahil ubos na ang gasolina sa kanyang natitirang sasakyan, bumalik si Carnegie sa bayan, hinanap ni Solara si Eli, at nagmamaneho sila hanggang sa makarating sila sa Golden Gate Bridge. Sumakay sila patungo sa isla ng Alcatraz, kung saan nakahanap sila ng isang grupo na naglalayong pangalagaan ang mga natitira sa panitikan at musika. Sinabi ni Eli sa mga gwardiya na mayroon siyang kopya ng Biblia. Sa loob, idinikta ni Eli ang bagong King James na bersyon ng Biblia mula sa memorya kay Lombardi, ang pinuno ng santuwaryo. Sa bayan, natuklasan ni Carnegie na ang Biblia ni Eli ay nasa Braille, na nagpapakitang si Eli ay bulag. Si Claudia, na nagkukunwaring walang alam sa Braille, ay nagsabi kay Carnegie na ang kanyang sugat sa paa ay nahawahan at malala na. Sa santuwaryo, namatay si Eli, ngunit hindi bago bigkasin ang buong aklat. Ang isang palimbagan ay nagsimulang gumawa ng mga kopya ng Biblia, at inilagay ni Lombardi ang isa sa isang bookshelf sa pagitan ng Hebrew Bible at ng Quran. Inaalok ang santuwaryo sa Alcatraz na manatili doon si Solara, ngunit pinili ni Solara na bumalik sa bahay, kinuha ang machete at iba pang mga ari-ari.